Kilala mo ba si Haring Herodes? Siya lang naman ang nais magpapatay sa ating Panginoong Hesus nung siya ay isilang sa Bethlehem. At siya lang naman ang nag-utos sa tatlong pantas. Tatlong pantas po ha, hindi hari. Huwag kayo makinig sa kantang may tatlong haring nagsidalaw. Mali po yon. Liligaw po kayo. Tatlong pantas po yun na inutosan ni Haring Herodes upang hanapin ang ating Panginoong Hesus nang isilang siya sa Bethlehem. At doon, sa pamamagitan na yon, nais lang linlangin ni Herodes ang mga pantas na yon para malaman ni Herodes kung nasaan ang ating Panginoong Hesus at ipapatay siya. Dahil ganid itong si Haring Herodes at napakasama. At alam mo rin ba na siya ang nagpapatay sa mga kabataang dalawang taon pababa nang maitakas ni Jose si Jesus dahil nga sa balak niya na ipapatay ang ating Panginoong Hesus, at sa galit niya, pinapatay niya ang mga kabataang dalawang taon pababa. Grabe, sa palibot ng Bethlehem. Pinapatay niya po. Grabe ang kasamaan ni Herodes, ano? Para lang sa kanyang kapangyarihan, para siyang manatiling hari. At alam mo rin ba na siya rin ay nagpapatay kay Santiago, na kapatid ni Juan, na Santiagong Apostol? Siya rin ang nagpapatay. At alam mo rin ba, muntik niya na rin patayin si Pedro, pero pinatakas siya ng anghel. At alam mo rin ba na siya rin ang nagpapatay kay Juan na taga-bautismo? Opo, siya po ang isang nagpapugot kay Juan na taga-bautismo po, nang sumayaw ang kanyang anak at humiling ito na ang ulo ni Juan ang iregalo sa kanya. Siya po ang nagpapugot kay Juan. At alam mo ba kung ano ang kinamatay ni Herodes? Kung paano siya namatay? Siya po ay namatay dahil sa pag-angkin niya sa karangalan ng ating Panginoong Diyos. May isang anghel na nakarinig sa kanya, sa kanyang pag-aangkin sa kapangyarihan o kaluwalhatian ng ating Panginoong Diyos. Siya ay pinalo ng anghel at doon po, siya po ay buhay na buhay na kinain ng uod. Buhay po siya na kinain ng uod at namatay na kinakain ng uod. Napakalagim ng kamatayan niya, no? Mababasa natin yan dito sa Gawa, uh, Gawa twelve, Gawa twelve po, verse twenty. Yan, Gawa verse twenty.
Ayan no. At noon din ay hinampas ng isang anghel ng Panginoon si Herodes sapagkat inangkin niya ang karangalang nauukol sa Diyos at siya'y kinain ng mga uod hanggang sa mamatay. Ayan. Kinain siya ng mga uod hanggang sa mamatay. Ibig sabihin buhay po siya. Buhay siyang kinakain na, ng mga uod hanggang mamatay. Ito po ang napakasaklap na nangyari sa kanya. Inangkin niya ang nauukol para sa Diyos at nagalit sa kanya ang anghel. Narinig niya, pinalo pang yun. Tapos biglang lumabas sa mga uod, kinain siya. Yun, napakalagim ng sinapit niya, napakasakit na, no? Ayan po ang malagim na nangyari sa kanya.